Dagdagan ko pa yan, Mayor. Tangke galing sa Israel.
Opo. Iba yun. Iba.
Usap-usapan ngayon ang naging biro ni Henyo Master Joey De Leon sa kamakailang episode ng EAT. Ito ay matapos gawing biro ni Sir Joey De Leon ang gera na nagaganap ngayon sa Israel at Palestine. Sa latest episode nga ng EAT sa Sugod Bahay segment ay nagbigay ng ayuda si Jose at Wally sa isang Dabarkads. Kasama sa mga ayuda na binigay ng dalawa ay ang isang tangke ng gasol na galing sa kanilang bagong sponsor. Habang pinapaliwanag nina Jose at Wally ang tamang paggamit ng tangke, ay dito na nga sumabat si Henyo Master ng isa na namang insensitibo na biro. Ayon kay Joey De Leon, may idadagdag ako dyan, tangke ng Israel. Halos natahimik nga ang lahat ng tao sa studio, maging ang mga EAT host sa naging biro na ito ni Joey De Leon. Maging ang co-host nito na si Allan K ay napatapik na lamang kay Joey. Hindi kasi lingid sa kaalaman ng lahat na maraming inosenteng bata ang nadadamay sa gera na meron ang Israel at Palestine. Kaya naman ang gawing biro ang tangke na ginamit sa gera ng Israel ay hindi kaaya-aya at isang insensitibong biro. Samantala, dahil dito ay muling kinall out ng netizens si MTRCB Chairwoman Lala Sotto. Anila ay dapat aksyonan ng nasabing ahensya ang biro na ito ni Joey De Leon. Lalo na at napapanahon ang issue na ginamit ng veteranong komedyante sa kanyang insensitive joke. Isa pa ay baka isipin na lang ng mga batang nanonood na isang biro lamang ang paggamit ng tangke sa gera. Gayunpaman, wala pang tugon si Henyo Master Joey De Leon hinggil sa pag-call out sa kanya ng netizens. Maging si Lala Sotto ay wala pang nilalabas na pahayag ukol sa balitang ito.